Huwag kang umasa na magcha-champion kal Boston mo. Aabot pa ng Game seven yan. Umaasa ka pa talaga, boys. <laughs> Naaabot sa Game seven. <laughs>
Na!
Ah, Tatum mo.
Swear.
Tatum! Tatum! Na! Sinagasa na! <laughs> Ayan na, ayan na! Ayari kayo dyan.
Ang isa na lang kayo.
<laughs> Pinakita yung isang tita!
Sige, bantay!
Rebound!
Wala nang oras!
Ano? Last shot! Bang! Bang! Nalipad! Nalipad! <laughs> So, yun mga idol, good morning! Ayan na. Magcha-champion na ang Boston ko ngayon, syempre. <laughs> Mapunta si Pogi. Baka mamaya hindi na lumabang bigla ito. Eh, baka tunog. <laughs> Bali, may nakasulat. Ano to? Huwag kang umasa na magcha-champion kal Boston mo. Aabot pa ng Game seven yan. Aabot ng Game seven ha. Maasa pa talaga eh. <laughs> Pogi! Bre!
Oh.
Ano?
O ano?
Umaasa ka pa talaga, boys. <laughs> Naaabot sa Game seven. <laughs>
Umaga na naman. Di mo alam, tinambakan nga kayo ng Game four. Oh.
Diba? Eh, syempre, home court yun eh. Oh, eh, pinagbibigyan kayo, boy. Gusto sa home court magcha-champion. <laughs>
Tanggapin mo na tambak talaga kayo ng tambak, boy.
Ba, ayos ah.
Tambak ng tambak.
Ano pusta? Masyado ang maangas. Sana.
Ba, ba't, ba't ako magbibigay ng pusta? O, ikaw ang huling naghahawak ng pusta.
Oh, bakit?
Ako naman ang maghahawak. Oh.
Ah, ah, oh, sige.
Ikaw huling humawak ng pusta eh.
Oh, yan oh. Baka mamaya ha.
Oh, magkano to?
Pag nag-champion ha, walang tama ha. Tingnan mo.
Baka pag nag-champion na, ba't kayo mananalo?
Ba, ang angas.
<laughs> Aabot pa ng Game seven yan.
Oh, sige, sige. Aabot ah.
<laughs> one, two, three, four. Kaya limang libo ha.
Oo.
<laughs> Oh, kanino?
Sampu yan ha. Pagbalik sa akin ha. Ba mamaya, pag nag-champion, walang tama ha. Tingnan mo. <laughs> Yari ka sa akin.
Sino mag-champion?
Ba kami?
Ha? <laughs> Oo, dito hanggang Game seven to.
Ba?
Unti-unti.
Oh, tiyote ha. Sige, tingnan natin mamaya. Maangas ka.
Ha? Maangas.
Oh.
Hotdog.
Oh. Okay, sige. Mamaya, tanggal ang angas mo.
One hour later.
Ang ingay ng dalawa ah.
Siyam, siyam, siyam.
Oy, ba't ang ano yun?
Oh, mahabol na yan.
Ang ingay. Kaya ba't ang ingay niyan dalawang yan?
Idol Mac, ewan ko ba, nakashoot lang si Kyrie.
Eh.
Mga tuwan-tuwa, eh, ang laki ng lamang natin.
<laughs> Walang iingay niyan. Doon pala sa Malaya, rinig ko na.
Oh.
Lamang pala kami. Ayan pa. <laughs> Kaya pa po.
Idol, pag mo na.
Wala ang iingay niyo, boy. Nasa labas pa ako. Rinig ko na.
Wala ba?
Tambak pala. Wala. <laughs> Pasa mo.
Sige, ban bantayan mo yun.
Pasa mo kay Porzingis. Ah, ang laki niyan.
Sige.
Ang laki niyan.
Wala yan.
Ah! <laughs> Ano? Katorse. <laughs>
Ano? Ah, napos na.
Ah, may pustahan na naman.
Oh, five hundred lang.
Magkano, magkano? Nasaan, nasaan, nasaan?
Ayun.
Nasaan?
Tinatapon na sa cellphone.
Ay! What? <laughs> Yeah, defense.
Pwede pa.
Ah!
Na!
Da, basic na basic lang ang alley-oop.
Slam dunk!
<laughs> Alley-oop daw. Duck you. Sa mama ng gang.
<laughs> Yeah.
Sige, bantay.
Isa pa. Wala.
Wala!
Wala yan, boss.
Mm-hmm. Wala na!
Wala na.
Ah, Tatum mo.
Swear.
Tatum!
Tatum!
No! Sinagasa na! <laughs>
Ano mo?
Oh, yeah.
Sabihin mo naman ako.
Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayari kayo dyan.
Hanggang isa na lang kayo.
<laughs> Pinakita yung isang tita. Okay, play lang. Oo, oo, oo.
Yun.
Anong ano ah?
Ayun na. Sige! Kalabawin mo na! Ano? <laughs> Kinakalabaw.
Ano?
Ano yun? Ano yan, kuya?
Sino mga diskarte?
<laughs> Ano, onse, onse. Mababa pa yung onse niyan.
Napakaliit pa niyan.
Dagdagan nyo pa. Dagdagan nyo pa yan.
Ay, di ma. O sige na, wala na. Eh, wala na natin.
Ah, wala, wala. Sige, wala, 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 wala.
Ah, wala. Wala po. Wala po. Wala po. Wala po.
Ganun pala dapat, wala.
Wala po.
Oh, ayan na, ayan na. Oh, ano ko, yari kayo dyan. Ayan na. Ano yan, kuya? Ano yan? Ano yung hinahanap mo? Ano yan? Oh. Defense.
Diskarte.
Defense! Defense!
Ano?
Nice! Kuha!
Wa.
Ano?
Ah, yan!
Nice! Mas, mas!
Yan!
Ang pasa mo yan! Oh! <laughs> Quince na! Quince na!
Ang ganda niyan.
Ay, ayun! Ano yun? Ano yan? Ano yan?
Ako ba kayo sayawan?
Ano sa sayaw? Tawa na tawa! Tambak na!
Eto pa!
Ayun pa!
Todo ko na!
Tawa na! Ayun na! Ah, ah, lumipad na naman! Lumipad na naman! Puntos pa! Lakihan nyo pa, boy!
Kaya yan. Wala kang gagawin.
Kulang pa yan!
Walang gagawin yan.
Oh, walang gagawin. Tatapusin na yan.
Wala. Ay, no, wala.
Ayun, ang nice pass.
Ang laki na niya.
Sa tres!
Wala.
Bang!
Ang laki na Yun! Please, ibigay mo na ang pusta.
Oh, bigay mo na! Bigay mo na, boy!
Sing, sing, sing,
<laughs> Second quarter pa daw.
Tapos na ang laban.
Tapos na, second quarter pa lang, boy! <laughs> Ayan pa, kay Brown. Ah, nice pass! Step back!
Na!
Kalbo! Three ball!
Kami! Sabi mo,
<laughs> Tuloy-tuloy na to. <laughs>
humahaba ang buko.
Oh, ba't lumaba? Bakit?
Ayoko ba?
Bakit? Ayan na. Oh!
Ano, Lucas?
Yeah, defense!
Darte.
Defense!
Tira, open.
Defense! Wala!
Yan.
Wala! Wala! Ang malas! Last shot, last shot, last shot, last shot. Last shot. Diskarte lang. Lakihan nyo pa, boy!
Wala ya, wala.
Step back na naman!
Wala.
Bah!
Eto na naman ako.
Ito naman. Ano kaya? Ah, nakatulog. Ah, nakatulog.
Sige, bantay.
Ah, rebound.
Wala nang oras.
Ano? Last shot! Bang! Bang! Ah, nalipad, nalipad! Buzzer beater na naman! Wala na to! First up pala, kuya. Tapos na!
Ubus ang boses ko sa inyo.
Ano? Tutuloy pa ba? Tutuloy pa?
Wow, may third quarter.
Idol ba?
Oh, kuya.
Matatambakan talaga. Terno yung dalawa.
Nasaan?
Short. Terno yung dalawa.
Ay, oo nga, terno pala na short!
Fifteen minutes later.
Bawi, bawi. Wala, malaki pa yan. nineteen yan ba? Nice pass. Mm-hmm, holiday.
Wala.
Ano nga ang wala?
Wala, wala daw. <laughs> Wala daw, wala daw, wala daw. Ang nalungkot na.
Wala.
<laughs>
Doon ka sa barangay.
Uy, doon ka sa barangay. <laughs> Ba?
Diskarte.
Ba?
Tiraan mo.
Di seventeen, wala. Wala. <laughs> Kapos, kapos.
Idol Mac.
Ano ba yun?
Idol Mac.
<laughs> Wala na.
Wala nang lakas si Luka.
Kapos! Play, play lang. Huwag kayong masyadong ano. Yan!
Wala.
Shoot! Tuik!
Idol Mac. Parang ayoko sa liba.
Bakit? Ba't ayaw mo?
Ang laki na lamang eh.
<laughs> Yung mga ganito, inaayaw na to, boy. Inaayaw na yung mga ganyan. Hindi na mo naman kasi, oh. Brown. Na! Nani! Nani!
Sabi nga ni Idol Mac, iyan nyo na.
Ano? Oh, ayaw niyo na!
Kung kayo basketball player, kailangan marunong kayo.
Oo, oh, oh, ano? Ayaw pa rin, ayaw.
Hindi ko kwarto po.
Five minutes later.
Tambak na, bente. Hindi pa ba iaayaw yung ganyan? Wala, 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 wala. Alam mo, hindi pa iaayaw.
Haba-haba pa nun eh.
Ah, aba, aba, aba.
Bumaba pa daw. Wala, limang minuto na lang yan. Sige, puntos pa, puntos. Pagbigyan, pagbigyan. Tatum, ikaw na dumali. Sige.
Bantay.
Tambakan na yan! Ayan na! <laughs> Ano? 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 Hindi pa ayaw, ay!
Ano?
Ba?
Haba-haba pa niyan, pre.
Baba pa daw!
Aba, aba daw. Idol Mac,
Ano? Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na.
parang nagbabago ako ha.
Ay, oh, nagbabago ka! Ano, ano, ibabago mo dyan? Ano, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Idol Mac, sabi na tayo.
Ano? Oh, champion na! Champion! Champion! Ano?
Ano? Kailangan na ba ba ako magkabayo?
Oh, yun na! Oh. Ayos na! Ayos na! Pinagbigyan namin kayo hanggang matapos ha. Oh. Wala talagang magagawa. Wala na. Champion na.
Tara, pre.
Ano?
Walang.
Yung, ano, ano yung pera? Saan pupunta?
Ano sa ba?
Ano? Oh, lungkot! Ang lungkot!
Idol Mac.
<laughs> Ano? Ano?
Idol Mac. Parang gusto ko ng balaturo.
Babalatuan mo kaya?
Oh, nawa.
Eh, babalatuan daw kayo eh.
Wala pa kami.
Oo, nawa.
Laki ng talo ko eh.
Oh, tapos na eh.
Nawa.
Oh, kaya balatuan mo, sige. Ano yan?
Tagal ako dito, tagal ako.
Tagal mo, stick!
Kunin mo na.
Stick!
Kunin mo na.
Aray! Akin na yung tama ko!
Ay.
Delikado! Ayan. Ayan na. Ayan na. Atak mo! Ay! Ay, tama ko! Ay!